Malditang bata, makatingin pa naman ganyan, no? Tinatanong ko siya kung sino nagatngat ng mga cables kasi nakarilang beses na repair yan. Eh, na pinakalas ng repair. So, ako yung gagawa, susubukan ko kung mare-repair ko pa. Tignan natin kung kaya natin i-repair ito at sana hindi tayo magkamali at umandar pa. Kung may sumisingit na bata doon, may ngumangat na at na ay umamin. Ayan, ayan o. So alam na natin kung sino ang nagpuputol ng mga cables. May pahila-hila pa siya sa mga people, ayan o. O dati na no highlight pa niya. O, tingnan nyo. So alam na natin, huli ka, balbon. Ayaw maumamin. Pero kitang-kita na ikaw pa ang kupangat niya. So at Red Commander, ano ngayon na? Tingnan natin. Sana hindi na niya natin ulit. Ayan, tingnan natin. Ay, salamat, Commander na.